So ito guys, papakita ko sa inyo itong inupuan kong malaking puso o hugis puso guys. Ito may heart. Ayan po guys, papakita ko sa inyo ang heart na bato. Ayan po. Ayan. So isang heart na bato, pero isa ring upuan. Ayan, mapapansin nyo dito, parang upuan siya guys. At nakaharap po siya dyan bandang itaas. So ngayon, na-scan natin o na-detect natin guys ng GTR long range locator. Galing doon sa itaas, merong frog sign doon, merong napakalaking frog na bato, hugis frog. Nagtuturo po siya dito. Tapos yung ating long range locator naman ay dito rin nakaturo guys sa bandang itaas. Pero napapansin ko kasi itong malaking bato, ayan, meron po siyang general seat. Ayan, meron po siyang upuan guys. Mapapansin nyo dito, meron siyang upuan. Ayan po. Ayan. So, ito naman po, yung bato ay nakaharap po dyan, bandang itaas. So, dito, ayan po siya, yung itong upuan na bato, hugis puso. Ayan, so una, titignan muna natin yung area. Titignan muna natin sa drone yung sinasabi nilang frog. So ito guys, lalapit muna natin doon yung ating drone. Ayan po dito, mayroong bakod dito na kawayan. Tapos mapapansin natin meron siyang spring dyan o bukal. Tapos ito naman yung frog na nakaturo doon sa ibaba. So, dito sa bandang taas, dito yung frog. Ayan. So, nandyan sa loob ng bakod po guys. Tapos, tinignan niya yung frog, itong heart shape na bato. Ayan. So, ang treasure naman nandun sa taas. Tapos, keep on watching na lang at ilulocate natin siya gamit ang locator. So,
Dira gyud.
paay lang ko putis kanon dito pagtabok. Po, yun ka.
Ito ni tubig kay ito may kami karon.
Hindi na.
Sulas lang ko. Kami dire ra gyud mi.
Kanera? Kanera? Kanera gud sino ni kahoy. Stop dere. Kanera gud. Yeah. Tandaan.
Ora. Mana na bay?
Kani siya nga kahoy at man niya.
No, lupo lagi ba?
Kanera gud.
Ito bisa putlag kahoy ba?
So, direction niya straight sa bato nga frog. Oh, aman tong frog.
Hindi, hindi, hindi.
Oo, ito raw. Perting straight ah.
Puti.
Kung dito ta sa baosad, diri gito yung bahala.
Wala.
Sige. Sangko na.
Wala pa.
Ang sa ibabaw, sangko na.
Saan ko na?
Sugod na ito.
Dalhin din mo kami sa kubo. Narabay patay nga bato. Di ba ka kana mo gidetect? Kasi may gold na ba? <laughs> Oh, na patay nga bato. Oh. Ay, simento. Tanaw gusang ko ha. Oh. Okay. Saan ka na? Ano lang kung busang ko. Okay. Ano tayo na finish ya? Ah, sulod. Tunnel ba? Anong ga blue tunnel? Ah, tunnel ah. Pa-stop pug mo sangko na. Ah. Stop. Okay. Sige. Tanaw na to. Tunnel dito ubos. Tunnel pa ubos. Continue ito. May paubos na tunnel. Ah. Sorry.
So ayan guys, ito na po yung resulta guys. I-share ko sa inyo yung resulta. Ayan po. So makikita natin sa screen na malaki yung kulay blue na naka-edges po ng sky blue. Ayan po, ang na-detect po natin guys, yung item nito ay nasa ilalim po ng tunnel. So dito po, banda yan, tinuro ko yung entrance ng tunnel sa harap mismo po ng heart shape na bato. So ayan po guys, makikita natin dyan sa screen na meron siyang naka cemented box sa loob po ng tunnel. So sa loob po ng sinkhole or yung cavity guys na nakikita natin sa buong area. So ang buong area naman guys, yung iniscan natin dyan sa itaas ay naka letter C po yung ilog dyan, naka letter C. So yung item guys nasa loob po ng tunnel. Siyempre hukay ito. Nag-registered po siya ng sinkhole or cavity kasi nga po yung treasure na cemented box ay nasa tunnel po o yung sa sinkhole. Ayan po, makikita po dyan sa screen yung sinkhole na may lamang cemented box. So kwadrado po nakikita natin dyan sa ano na yan, sa kuweba na yan o tunnel na yan. Ayan, makikita natin dyan sa ating monitor. Yan, in-explain ko sa kanila guys nitong ating ka-TH na meron siyang lamang simento dyan sa ilalim guys. So yan lang guys ang ating exploration ngayon guys. Shout out sa mga taga Bukidnon Groups. Shout out sa ating mga ka-TH dyan. Ayan, sa mga kasamahan kong taga Bukidnon. Ayan, shout out to you all. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Please like sa ating video. Ayan po. So itong ka-TH naman na ating napuntahan ngayong araw guys. Ito sila yung mga member po ng LTH GP Group na CDO member. So pag once na member kasi ng aking CDO group ay libre po ang ating scanning services. So buwan-buwan po ay may schedule po tayo. Halimbawa po sa Bukidnon, isahan na lang po ang ating pag-locate at pag-scan sa mga miyembro lang po. So libre po tayo guys. Thanks for watching sa ating mga ka-TH lahat sa Luzon, Visayas at Mindanao. So hanggang sa ibang bansa na rin. Shout out sa inyo guys, yung mga followers natin na nasa ibang bansa.